Ano tatago ko?
Eh, laki.
Aray ko, aray ko.
Ito nasa baba ay, sino na yan? Pedro.
Ganyan, si Pero, lolo mo Pero yan.
Pedro nandun sa kabila.
Palistiros ay.
Oo nga. Tatay nila Mili, tito mo Mili,
Mm.
alam mo, itong pinaglagyan nila, yung pinagawa ko ng upuan dito, na pag upuan, pag upuan kung dadalaw tayo sa kiniinang. Eh ngayon, wala silang paglagyan.
Eh, tatlo na pala sila dito eh, ni.
Dito ko sila sina...
Kaya nga.
Si Ina, tapos si Kuya Edgar, ang asawa ni Ate Sheila.
Ano sabi ba?
Kapatid ni, ano, Ate Tibihin.
Kurong-kurong nga rin lupa.
Ano, saan ko ano?
Ayan o, sa taas, Florendo.
Ano eh? Ano?
Mm.
Sino tong ano?
Asawa ni Ate Sheila.
Mm.
Kapatid ni, ano, Ate Bihing.
Shout out sa mga ano dyan.
Kidney siya kitutan.
Oh?
Mm.
Kidney, ang sinakit niya yan.
Ayan ay kawayan.
Kidney.
Ay, si, si ayaw niya sikasuhin yung ano niya.
Hmm. Hindi niya dinadalaw yun. Noon, palagi silang pumupunta rito.
Ay, mag
Se?
Silo, pero di Abigail.
Ta, da, ayaw na nila dala. Anong dadalhin mo doon? Yung bato.
Sipa.
Bato daw ang pupunta nila. Kausapin.
Wala namang ano yung ano, bisitahin din nila.
Mm.
Ay, yung pinaglagyan ng ano, katawang lupa.
Hindi ba ka? Basta may batil mo lang ito kaya.
Ito siya.
Ano to, yung gapi pa ni sa ni, bihing. Hmm, tigasin lang mo ako. Ya, to.
Yan eh, si Mama Doy.
Kinan to.
Saan?
Ayan oh.
Yan.
Kulang ano?
Hindi pa nilagyan ng lapida din.
Tapos tayo si, ano, nanay ni Ate Bibing. Dito sa baba, oh, by Marsing.
Kaya umalasing.
Tapos si Nana Tita, yung sa baba.
Hep hep!
Nana Tita, eh, so, nanay ni Tito Misaldi.
Ito. Punasan mo ay panis mo.
Mas masalimot. Ay kayo.
Pa, punasan mo yung panis mo.
Masalimot. Ito ito na.
Hindi yung panis mo. Nong.
Ayan dyan, tanggalan mo.
Nong.
Ninong!
Eh, so, bari-bari.
Ito ilag ka nong.
Ninong!
Teresita. De Guzman.
Oo, asawa ni Tito Ado yan. Nanay nila Saldi, Bobby.
Ah.
Ito yung nasa taas tatay nila.
Ba't walang ano?
Namatay din sa C R ito.
Ba't walang lapida to ay?
Oo.
sixty-eight.
Mm.
Hmm? Matanda si tatay ng ano.
Kaya two thousand eighteen.
Ayun, matanda kasi.
two thousand eighteen.
two thousand eighteen nung inatay.
Mm.
Pero may intianak to ta. nineteen forty-nine ta?
nineteen forty, nineteen thirty amo. Ay, nineteen.
Hindi, nineteen fifty.
Bata pa to ay? Six months?
Ano, anak ni
Daniel, pare?
Pare.
Eh. Ne? Six months? two thousand twenty-one?
Pero ito hindi nilagyan. Ta anak ni Manit ito.
Yan.
Ay, oh, anak ng Manit.
Hindi ba dyan asunguran to ah.
Tubig, tubig.
<laughs> Nanay.
Daw?
Mabaho daw yung tayo ni nanay.
Ini.
Diyan na eh.
Hmm?
Nay.
Hanggang dito ay, oh. Singkan.
Ay. Malaga, anay ka. Anay ka boy.
Basilio.
Kuha ka ng ano, ampalaya, tapos bigyan mo kay Intong. Nagtatanong niya isang galing. <laughs>
Sa galing, sa sementeryo, sabi ng mga bata.
Kasi dito ay, yung ano, mga iba, nagkukuha sila ng
Ang palaya.
agi ampalaya.
Ah, malinis na.
Hmm. Si Dulaka dyan ay, pakiusapan natin ta siya maglinis dito.